Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ang alamat ni TinienteGimo. Sa isang maliit na baryo sa Dueñas, Iloilo, may isang lalaking nagngangalang TinienteGimo. Isa siyang kilalang pinuno at iginagalang ng mga tao sa kanilang lugar. Sa panlabas, isa siyang mabuting ama at pinuno, ngunit lingid sa kaalaman ng marami, siya at ang kanyang pamilya ay pinaghihinalahang aswang. Dahil sa takot, hindi nagtatangkang kalabanin ng mga taga-baryo si Gimo. Alam nilang kung sino man ang magtangkang sumuway sa kanya ay maaaring maglaho ng walang bakas. Isang araw, inimbitahan ng anak ni TinienteGimo ang kanyang matalik na kaibigan mula sa Maynila upang bumisita sa kanilang bahay sa Iloilo. Dahil sa pagkakaibigan, masaya ang dalaga sa imbitasyon at agad siyang pumayag. Hindi niya alam na may masamang mangyayari sa kanya. Pagdating sa bahay ng Tinyente, mainit siyang tinanggap. Ang pamilya ni Gimo ay mabait sa paningin ng dalaga, kaya naman wala siyang anumang pagdududa. Pinakain siya ng masasarap na pagkain at pinaghandaan pa ng isang kwarto para sa kanya upang makapagpahinga. Nang sumapit ang hating gabi, nagsimulang magtipon ang pamilya ni Gimo at ilang kaanak upang isagawa ang kanilang ritual. Plano nilang patayin at lutuin ang bisita upang gawing pagkain, isang karaniwang gawain ng mga aswang. Ngunit bago pa man ito mangyari, narinig ng dalaga ang kanilang usapan. Nagulat siya at hindi makapaniwala sa kanyang narinig, plano pala siyang patayin. Dali-dali siyang bumalik sa kanyang higaan, nag-isip ng paraan upang makatakas. Habang nag-aabang, napansin niyang natutulog na ang anak ni Gimo sa tabi niya. Dito niya naisip ang isang matinding paraan upang makaligtas, pinalitan niya ng pwesto ang kanilang posisyon upang ang anak ni Gimo ang mapatay imbes na siya. Dumating ang oras ng ritual, sa dilim ng gabi, tahimik na lumapit ang mga aswang. Hawak ang isang matalim na itak, mabilis nilang tinaga ang natutulog na dalaga, hindi nila alam na ang kanilang sariling anak pala ito. Matapos ang malagim na pangyayari, agad nilang dinala ang katawan sa kalan at niluto ito. Masaya nilang inihanda ang pagkain, iniisip na ito ay mula sa kanilang bisita. Samantala, nakatakas na ang tunay na biktima, takot na takot siyang tumakbo sa madilim na kakahuyan, dala ang matinding pangamba na baka mahuli siya. Sa kabutihang palad, nakarating siya sa bayan at isiniwalat ang buong pangyayari. Nang matuklasan ni Gimo at ng kanyang pamilya ang kanilang pagkakamali, napuno sila ng galit at panghihinayang. Ngunit huli na ang lahat, hindi na nila maibabalik ang buhay ng kanilang anak. Mula noon, kumalat ang balita tungkol sa kwento ni TinienteGimo. Maraming tao ang umiwas sa kanilang pamilya, at ang ilan ay nagplano ng paghihiganti. Hindi nagtagal, isang pangkat ng mga taga-baryo ang nagtulungan upang sugpuin ang pamilya ng mga aswang.
Hindi na muling nakita si TinienteGimo at sinasabing tumakas siya sa ibang lugar upang itago ang kanyang tunay na pagkatao. Gayunpaman, ang alamat ni TinienteGimo ay nanatili sa kasaysayan ng Iloilo. Hanggang ngayon, ang pangalang ito ay kinatatakutan pa rin, lalo na sa mga lumaki sa mga kwentong bayan tungkol sa mga aswang. Ang alamat ni TinienteGimo ay isa sa pinakasikat na kwento tungkol sa mga aswang sa Panay. Marami ang naniniwala na maaaring may bahid ng katotohanan ito, ngunit nananatili itong isang alamat na bahagi ng mayamang panitikang Pilipino.
Disclaimer lang po, ito ay kasabihan at teorya lamang ng marami, nasa sa inyo pa rin kung maniniwala kayo o hindi. Maraming salamat mga kaibigan.